Nahulog akong nadulas sa mesa.
Upo ka.
Ano, yung kasing nangyari ano, madilim kasi sir.
Nahulog yung sa mesa.
Paglapag ko ng paa ko, nahulog na diretso na ako. Ngayon yung pakiramdam ko parang gumanon. Hindi ko alam kung lalabas yung buto galing binti o sa hita. Talagang mm, paglagpag ko, oo, hindi ko, kasi madilim mo, hindi ko, pero mababa lang talaga sir.
Nagulat ka. Akala mo may tatapakan ka pa, pero dire-diretso. Ayan o, suprapatellar edema or bursitis. Ano ibig sabihin ng suprapatellar? Suprapatellar ito.
Mm.
Ito patella, ayan ang suprapatella. Ngayon, itong bursitis na binabanggit, kumbaga, ayan o, bursitis, mamamaga yung tendon mo.
Oo.
Yung pinaka ano.
Ito, ngayon lang siya nawala sa almost two weeks.
Mamamaga yun. Okay.
Ngayon lang siya medyo lumiit to.
Ilang buwan na yan? Ilang araw na?
To mula nung ano ba, mag seven, six no, six, seven ng March.
Mag three weeks.
Ano lang to? Pagka may mga bursitis tayo, konting ibababa ko lang to. Tapos, rest lang mga, ang ano kasi, mga tagal pa yan ng mga dalawang linggo pa. Pahinga.
Tapos ano sir eh, ginuti ko pa to nung kasi sa hotel ako, ginuti ko pa nung Sunday, nadulas pa ako, tuloy yung tumama.
Pahinga lang naman yan. Kumbaga, ma- namamaga na nga yun, tumama pa.
Oo, kasi
Di,
Maga pa.
ina,
kumbaga, ito yun, oh, gumagaling na yung sugat mo. Kumbaga, may kugang na, tuyo na.
oo, ina, ang sakit.
Tinabig mo yun, natanggal yung kugang, di magdugo na naman.
Kaya ito, itong kahapon ko lang nung Lunes ko ito pinagawa sa ano, I C B. Kasi nga, pa nag, nag ano ako, nag-worry ako kasi masakit nung pag-uwi ko sa bahay.
Ayan, okay naman eh. Okay naman eh. Kailangan lang nito, konting massage, rest. Kailangan mo lang ipahinga lang to. Kasi ang ibig sabihin ng bursitis, kumbaga, namamaga yung mga tendon mo.
Na, napersa parang ano.
Kumbaga, napagod, na nabinat ng
Kasi ngayon nga lang ako ito lumiit, dati nakaganon.
Magang-magaan.
konti.
Talagang nung ibinaba ko kasi yung paa ko, madilim kasi. Na nahulog na ako, tas kung pa ako na lang ay tuhod ko, yun parang
Kumbaga, parang ano yan eh, parang hyperextend lang din yung walang pinagbago. Pero yun ang lumabas sa ano, ito, ayan oh, bursitis.
ah,
Oh, bursitis. Kumbaga, dapat yan, saan ba? Eh, no, dapat wala yan. Tignan mo itong pad na to.
tapos, oh, kan tas yung pagpunta namin sir dito kanina, nagwo-worry ako kasi hagdan, nag-commute kami ng M R T.
Oh.
Eh, yung pababa, hirap ako kasi one floor lang sa amin sa hotel, nag-elevator ako. Eh, kanina, kasi maaga pa, wala elevator, hagdan talaga.
Kaya niya.
Parang biglang, ah, parang biglang umayos-ayos ng konti na, eh
Masakit yan.
Kasi may, may, may ininom po siyang gamot eh.
siguro, <laughs> kasi nga, nakaapat na hagdan kami. Baba taas, baba taas. Kaya nagwo-worry, baka di ako makababa.
Sabi ko baka gawa ng gamot na ininom mo.
Sige. Higa ka. Eh, pag uminom ka na gamot, baka pain reliever yun, kaya pumutok na. Kumbaga, tumama na yung gamot. Pero mamaya, pagka pinagod mo yan, hagdan, sasakit ulit yan.
Mm-mm.
Mm.
Higa ka. Pero yan natin, lagyan natin ng bandage.
Uminom ka
Eh, na ano ulit pala to eh. Napahinga na pala. Na tumama na naman.
Oo, kasi two weeks. Pero yung two weeks ko, sir, talagang ano, masakit.
Mamamaga nga yun eh.
Maga po talaga.
Ngayon lang siya yung parang pumantay ng ito yung pinaka-araw na pumantay siya.
Ano lang to, rest lang to. Konting massage lang to. Iuusog ko lang to. Ito, ito. I ibaba ko lang konti.
No, dito parang dito may
Tapos, babandage na natin. Ipahinga mo lang to ng two weeks. Wala na. Na-double damage ka lang eh.
Oo, nung Sunday.
Napahinga ka na ng konti. Medyo nag-okay-okay na. Tinabig mo na naman. O di, sasakit siya ulit. Para ka lang ulit niyang inano. Nasugatan ka. Hmm, bukas.
Mm, bumuka lang ulit. Sumara, mm, tas
Sinara. Kumbaga, tinahi na eh. Okay na eh. Eh, ngayon may kaibigan kang loko-loko, tinabig ka ngayon dito.
tabig ulit. Mm, dugo ulit.
Aray! Dugo ulit sa loob. Ganun lang yun.
Nangyari na naman. Sabi ko nga, ba't hindi yung isang tinubo?
Ito siguro mga ilang araw hindi ko siya mag, ma, madikit. Kasi nga parang
Ayan, kita mo, nati-, nadidikit mo, no. Kumbaga, rest lang to. Wala kang dapat ikatakot. Walang fracture sa pagkalaglag mo, okay. Yung height ng meniscus mo, okay pa naman.
mm,
Kaya no need to worry. Rest lang to. Konting haplos-haplosin mo lang to ng pau. Bumili ka lang ng pau, yun lang. Ah, okay pa yun. Tignan mo yung magiging resulta. Naramdaman mo yung tumunog.
ah.
Konting usog lang yan, tapos haplos lang ng pau. Babandage na natin para makikita ng mga kaibigan mo na o katrabaho mo na, uy, may injury pala to si ano. Iiwasan ka na kaagad.
Kasi yung ano, yung kaya napapunta kami rito, yung sir ko, dito nagpagamot sa inyo.
Mm.
Kaya siya sabi niya, yan, punta mo si three M C T, napapanood ko na siya, sir. Kaso hindi ko, mm,
Ito, pamangkin mo to.
Tapos kinontak niya.
Yung asawa nito, pinsan ko yan.
Oo.
mm, nga daw po. Eh, sakto sabi niya sa akin, sabi, sir, saan ang location?
No, alas tres.
Oo.
Kailangan alas tres, nandito na kayo lahat. Hindi pwedeng, baka hindi kayo pumunta sa umaga, puro gabi kayo pumunta. Bahala kayo, hindi ko kayo hihilutin.
Madaling araw na.
<laughs> Ipon-ipon.
Abutin tayo nung ano. Ayoko nung ganun. Kaya kailangan namin mag-cut off.
Oo.
Pag puro kayo alas kwatro, alas singko, tas trenta pa kayo, alas singko na.
Hindi naman to.
Ayoko, ayoko na maghilot. Bahala kayo, bukas ay bumalik.
Oo.
<laughs> O, lakad ka.
Mm.
Hmm, lakad. Okay.
Yan po, yung maganda. Parang, tapos ano, sir, yung matagal ko hinihintay yung bewang ko, parang tumutusok siya.
Lumuwag. Sige, higa kang patagilid. Tagilid, tagilid. Tupi mo to. Yeah. Straight mo to sa ilalim. Yan. Bunga lang ng work yan pagbubuhat natin.
Kasi dose oras na nakatayo.
Relax lang. Kabilang side. Usog ka rito konti to. Yan.
Relax lang. Okay na pa ka. Bumili ka ng pau, yun lang maintenance mo niyan. Huwag ka na uminom ng gamot na kung ano-ano. Haplusin mo lang yan araw-araw. Bago ka pumasok. Uh, mawala na yan. Nabigla lang yan, nau- nauunat na ng konti. Kumbaga biglaan kang hinulog ng ano eh.
Madilim pa.
Dilim pa. Okay. Yan, massage to si sir.
Yung pag ano, parang, parang may tumutusok sir sa ano.
Mamaya wala na yan.
Pero ano lang naman po, parang sa yearly siya dumadaan.
Facet joint yun na ano, na lumihis. Pag tumunog na yun, hmm, balik na yan.
Taas ko po yung balakang.
Mamaya parang normal na lang yan. May, may pain lang ng konti, yung pinaka-trauma. Tapos okay na yan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Hmm. Diyan ka lang muna.
Kailan mo?
Yan. May ilang segundo lang. Okay, sige, upo ka. Upo ka. Huwag mo itukod to. Okay, yan, yan ka lang.
Ay, may ano ata yun.
May?
Ah.
May opera ka.
Saan? Ayun, buti hindi ko ginalaw yan. Dito tayo.
Same kuya.
Pareho po yan.
Ah, parehas.
Parehong bali
Parehas putol.
Ano mo?
yan.
Motor accident naman.
Putol?
Mm.
Puti yun.
Ganun.
<laughs> Kunting angat pa lang. Dapat sabihin nyo pag may mga putol kayo.
Ah.
Baka mamaya double damage kayo.
Pero ano po, two thousand seven pa. You know?
Ah, okay. Seven.
seven, parang sixteen years na.
Tagal naman. Hindi ko na galawin to. Okay na. Check mo. Tayo ka. Lakad ka.
Mm, kaya nga eh, binanggit ko din.
Oh,
Laki ng ano.
<laughs> Thank you.
hindi ko puwinirsa ng ano. Oh.
Balik normal na ano.
Balik normal na. Oh, yan. Two weeks lang, idol. Yun na yung pinaka-perfect na yan. Tapos yun sa balakang mo.
Yun talaga sir, kasi
Siyempre sa trabaho. Ganito ka.
Mm.
One.
oo.
Sige, ganun ka. Hindi, hindi. Ganyan oh.
Kabila, magkasalungat.
Cross, cross. Cross, cross, cross. Hindi, hindi ganyan.
Sir.
Kailangan, kailangan may ano yung kamay mo.
Hindi kasi marunong sumayaw eh. Ayan.
Yeah. One, two, three.
Tapos ito, yan.
Ah.
Kabila. Yan.
Ayan.
Yun lang.
Ayun, oh, parang tumunog na. Tumunog nga eh.
Ganun lang. Ganun lang.
Parang tumunog sila.
<laughs> Oo.
Hindi na po to kailangan inumin.
Okay. Wala na yan.
Yung pain
Pang-reseta sa kanya.
Ay, hindi kasi yan.
reliever.
Oh, sige. Oh, thank you.
Thank you, sir.
Sige.
Thank you, thank you po.